Mga kabusing, maghahunt tayo ng gagamba. Tayo lang muna mag-isa mga kabusing dahil yung dalawa yung kasama kong dalawa. May nag-a-attend pa sila ng binyag mga kabusing. Imbitado sila. Kaya ako na lang mag-isa mga kabusing maghanap. Samahan niyo ako mga kabusing sa paghunt ng gagamba. Yan, dito lang. Sa ibang spot na naman. Tingnan natin dito kung may makita ba tayo mga kabusing. Mga kabusing, may nakita si Pamangkin at si Bayaw. Asa dong?
Narilaway. Narilaway. Araw, kaka.
Ito lang.
Oh, grabe. Nasa ilalim mga kabusing oh.
Yung gagamba mga kabusing.
Hindi siya kuyo. Medieval sagol black knight. No? Oh.
Yun, ang ganda.
Oh.
Yan.
Ito.
Tin size ba?
Ang ganda, duta eh. Pagalawin nga, pahalihok ka ko na dong.
Oh?
Yun. Ang ganda mga kabusing.
Dagan.
Huwag kang dumagan. Ang lakas.
Dala suksok lubot na suksok yung suksok brief.
<laughs> Uy, huwag kang pumasok sa itlog ko ah.
<laughs> Lasa eh.
Oh.
No?
Ayo sa forma.
Okay. Ang ganda. Dalhin natin mga kabusing. Yun.
<laughs>
Mga kabusing, may nakita kaming sapot dito. Yan.
Uh, uh, ubos na sa.
Andito lang yung sapot mga kabusing. Yan. May hinahanap pa ni Bayaw.
Uy, din dinhira ko ito.
May pababa mga kabusing. Ang lakas ng ulan kanina mga kabusing.
Dinhira ko ito.
Kaya baka nasa, nasa baba yung gagamba.
Dinhira siya kutob. Wala, hindi rin na.
Dito sa taman.
Hmm. Hoy! Hoy! Uy, biskit putol. Namilaway din din eh. Yata. Hmm, namilaway din. Milaway koy!
Tinutabok ting.
Hmm? Hoy! Koy!
Hinahanap pa namin yung gagamba mga kabusing kung saan nagtatago. Kasi bumaba.
Pagbaba niya, naputol man. Ah, tanang buhay. Ah, tara tayo sumpay oh. Ano sumpay?
Hanapin natin.
Ah, dong koy. Koy!
Ito na to sunahan ting.
Oy. Oy, ay. Alek oy. Order sumpay. Hmm.
Sumpay daw.
Dire.
Oh, may karugtong pa dito mga kabusing.
Dire.
Oh.
Dire.
Mausor na yung bahay dire.
Dire, dire. May sumpay ko lagi ko eh. No. Sumpay. Maglipat tadi ko na. Dagang kay sagkuan. Ay, lugar ko na bahay. Dagay pa. Pamit laro yung laway. Pa mo magsunog. Ako eh. Continue ko eh. Nasumpay ko eh. Jagikan. Nabot din ho. Laway niya ko eh. No. Ito lang. Ay.
Oh, nana dia.
Hindi rin man siya gikan, naputol. Naputol. Sabi si bahay tao. Magibalin siya no. Tagak niya ni. Hindi ko tanaw na ko. Kini patikan.
Nasa paubos doon.
Balay man niya.
Madung siya ubos, putol.
Hmm, balay no.
Ah, ano yung balay?
Naghana niya glaway eh.
Asa mo boss na? Ako na.
Nada paubos dia dong.
Oh, dagang kay siya glaway. Hmm.
Kuha niya, lipat-lipat niya.
<laughs> Maro mo ha.
Putol man na siya dapit.
Putol gyud tuyo. Putol na ni. Naa sa sumpay din eh. Ah, juktan dan sa ila dis buktot ba paton wangon. Sige lang mo pangita ra kakala. Ya, yan.
Nahanap pa nila mga kabusing. Kung may gagamba ba o buktot ba.
Kaka tani.
Kani siya na
Naputol man. Naa siya diri asa ang putol.
Wa gyud ka putol. Dinhi sa niabot ay dinhi.
Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Yan, ito yung sapot mga kabusing.
Yung sapot niya.
Oh. Kitang kita.
Ito lang. Ayun.
Tapos yung gagamba.
Kitang-kita rin. Ang laki.
<laughs> Ang laking butsyog mga kabusing. Oh.
Hindi siya nagkasya sa bahay niya.
Yeah. <laughs> Mga butsyog pa ang mga gagamba ngayon mga kabusing. Yun, yung starring natin. Model. Mga butsyog pang mga gagamba.
Buti na damang.
Yan oh. Butsyog pa mga kabusing. Wala kaming masyadong maganda na nakita. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong sapot oh. Yun. Sapot siya mga kabusing. Hanggang dito lang.
Saan kaya yung gagamba? Hanapin natin. May karugtong siya doon. Wala. Ay, andito lang yung gagamba oh. Yun. Andito lang pala. Kaso butyog lang siya mga kabusing oh. Yan. Pag butyog, hindi lang natin kunin. Yun. Butyog na gagamba. Diyan ka lang boy, hindi lang ka, hindi ka namin kunin. Butyog siya mga kabusing. Hanap tayo ng tamang sukat.
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
Charan!